Ito na ang pangyayaring hindi inaasahan ng lahat. Tambalang Sara Duterte at Rodante Marcoleta, kasado na. Ngayong araw, September 17, 2025, ay nagkita sina Vice Presidente Inday Sara Duterte at si Senator Rodante Marcoleta sa opisina nito sa Senado. Marami ang nagulat at hindi ito inaasahan ng mga netizen. Walang lumabas na impormasyon kung ano ang napag-usapan ng dalawang mataas na opisyal, subalit, ayon sa mga kumakalat na agam-agam sa social media, kasado na ang pag-uusap ni Marcoleta at Inday Sara para sa 2028 election. Malinaw na kung ngayon idadaos ang eleksyon, ay siguradong mananalo si Sara. Inaasahan na mananalo si Sara sa balwarte nito sa Mindanao, na may 17 million na boto, at Visayas na may 14 million voters. Subalit, kinakailangan ng tambalang Sara Marcoleta ang boto ng Luzon kung saan ay dito naninirahan ang 55% ng mga botante. Si Marcoleta ay taga Luzon, kung saan ay malaki ang maitutulong nito sa pagkapanalo ng kanyang katandem. Tubong Tarlac si Marcoleta, at marunong magkapampangan, malakas sa Central Luzon, katulad ng Pampanga, Tarlac, Bulacan, Nueva Ecija, at idagdag mo pa ang magiging impluwensya ng INC. Kung ikaw ang tatanungin, payag ka ba na magtatambal si Marcoleta at Sara Duterte sa 2028? Mag-comment sa ibaba, and don't forget to subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat po.